Ay, pump water, Mac, no?
Good morning guys. Schedule nga pala ng pagpapump ko ng tubig sa araw na ito.
Okay, shoot, shoot.
Tara, samahan niyo ako. Let's go. Madadaanan natin ang garden ng aking boss na babae. Marami siyang tanim na mga flower. Ito guys, papunta na ako sa concrete tank. Chichikin ko muna kung may laman yung concrete tank na sapat na tubig bago ako mag-pump guys. Check ko muna guys, no. Ayan po guys, oh. Ayan po ang dalawa naming concrete tank. Okay, super so good. May laman siya kaya pwede na akong mag-pump. Ganyan ko po ang gawain ko guys. Bago ako mag-pump, tinicheck ko muna kung may laman yung concrete tank. Ito po ang bantay namin na si Sik. Ito po ang tanim ng boss ko ng mga celery. Yan po, celery po yan. And then ito po yung mga tanim nila ng mga kamote, talbos ng kamote. Yan po yung kanilang mga tanim ng boss ko. Ito po pala yung likod guys ng warehouse ng Korea Hardware. Napakalawak po. Marami silang mga tanim na gulay. Ayan, katatapos lang pong maglinis ng aming si Mac Gray. Nagkuhan siya, nag-bush cutter siya kaya malinis ang paligid. Ayan ko, katatapos lang niya mag-bush cut. Ayan guys, magpapump na ako ng tubig. Inon ko na yung pump. Ayan. Yan po yung gamit namin water pump. 220 volt po yan. Napakatibay na water pump po yan. Bago ko mag-pump guys, inuon ko muna yung tubig para magkaroon ng pressure. Bali, yan po yung relief para magkaroon siya ng pressure para umakyat ang tubig sa taas. Pagkatapos yan, parang malakas na yung buga, yun. Iyon ko yung, i-close ko yung ano, faucet saka i-open ko yung panibagong valve para umakyat na yung tubig. Ito pala guys yung tanim kong alugbati. Madadaanan ko pag ako ay nagpupunta sa itaas ng Korea Hardware. Ito po mga bago kong pananim yan. Mga alugbati yan na bago kong tanim kasi medyo maedad na yung mga naunang tanim kaya kailangan ko magtanim ng bago para naman may kapalit sila in case na mamatay sila. Ayan. Then tuloy-tuloy na po tayo guys sa aking pagpunta sa rooftop ng Korea Hardware. Medyo matarik po ang daan kaya ingat sa pagbaba, Angel. Ayan, ingat-ingat lang baka makamadulas.
Yan po, nasa harap na po ako ng Korea Hardware. Punta na ako sa stairs kung saan punta sa fourth floor o sa rooftop ng Korea Hardware. Yan po, paakyat na po ako. Ito po yung daan patungo sa rooftop ng Korea Hardware. Yan, medyo mataas po kasi fourth floor yun eh. Kaya ito, kayang-kaya pa namang umakyat. Kaya walang problema. Nandito na po guys sa rooftop ng Korea Hardware. As you can see, may mga apat na tangke ng tubig na kailangan may palaging tubig na stock. Yan po yung tangke na nagsusupply ng tubig sa buong building ng Korea Hardware. Guys, as you can see guys, yung burol na yan ay yung parang bundok na ng Saipan yan. Yan po yung pinakabundok ng Saipan kung yung titignan ay parang burol lang kumbaga sa atin. Marami pong ano yan, maraming punong kahoy yan. Hindi po pinuputulan kasi protected area po guys yan. Ito na po guys yung dagat na yan, nakikita nyo ay yung parte yan ng Pacific Ocean o dagat Pasipiko kung yung inyong tatanungin. Ang Saipan po kasi guys ay nasa isang isla na nasa dagat ng Pasipiko. Dito po matatagpuan ang isla na yan, ang Saipan. Nasa isla po ito ng dagat Pasipiko guys. Kaya ayan po guys, oh, makikita yung burol na yan. Yan po yung pinakabundok ng Saipan. As you can see guys, no, maganda ang panahon, walang bagyo. Ayan, yan po yung dagat Pasipiko ng Commonwealth of the Northern Marianas, kung saan makikita, nandyan po yung pinakamalalim na bahagi ng dagat sa buong mundo, yung tawagin ay Marianas Trench. Nandito po yan matatagpuan ang pinakamalalim na dagat sa buong mundo, ang Marianas Trench guys. Ayan, pababa na ako guys. Tapos na akong mag-pump. Pag nagustuhan nyo aking video, please like, comment, follow, and share. Good morning, good morning, good morning guys. Morning po.